Sa ating BalitangSports, Alex Eala gumawa ng kasaysayan sa U S Open nang manalo kontra Denmark. Tunghayan ang Balitang Sports sa report ni Son Santiago.
Isang bagong pahina para sa kasaysayan ng Philippine sports ang naiambag ni Filipina tennis star Alex Eala matapos talunin nito ang world number fourteen na si Clara Tauson ng Denmark sa isang makapigil hiningang laban sa unang round ng U S Open Women's Singles. Sa mga score na six three, two six, seven six at thirteen eleven nitong Lunes sa New York, ipinakita ni Eala ang kanyang kakayahang makipagsabayan sa mga mas magagaling na katunggali. Agad kasi nagpakitang gilas si Eala sa unang set nang hindi nagpagapi ito sa pambato ng Denmark at inagaw kaagad ang momentum upang angkinin ang six three na score. Samantala, ipinakita naman ni Tauson na siya ay world number fourteen nang ito ay umabante at halos hindi na binigyan ng pagkakataon ng Pinay star sa ganap na two six. Naging roller coaster ride naman ang ikatlong set dahil kahit nalamangan si Eala ng five one standing, mahigpit na hinawakan ng Pinay ang kanyang raketa at pinatunayan ang kanyang matinding pagpalo tungo sa malapit-lapit ng tagumpay. Dito sunod-sunod na puntos ang kanyang ikinamada at nakapang-abot pa sa matinding tiebreaker na umabot sa thirteen eleven panalo kay Eala. Sa huli, talaga namang pusong palaban ang nanaig at hindi na napigilan ni Eala na umiyak sa tuwa matapos ang mainit na sagupaan. Ikinurba lang naman kasi ng Pinay ang kanyang pangalan bilang kauna-unahang pambato ng Pilipinas na nakapanalo ng Grand Slam singles match sa nasabing patimpalak. Susunod na mga kalaban ni Eala ang mananalo sa pagitan ni na Cristina Bucsa ng Spain at Claire Liu ng Amerika. Para sa Eurotv Balitang Sports, ako si Son Santiago, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Mayroon ng bagong mukha ang Miss Grand Philippines.